Magandang araw po sa ating lahat. Alam po ninyo na meron pong pinaka-comedy or pinaka-nakakatawang aral sa balat ng relihiyon o sa balat ng lupa. Ang aral na ito ay uh, nadidinig po natin sa mga social media or even sa uh, iba pang mga platform or pangangaral. Maybe nadinig po ninyo itong aral na ito. Ang pinaka nakakatawang aral, alam niyo po ba kung ano yon? Uh, sasabihin ko na po na ang pinaka nakakatawang aral ay yung pong si Tomas ay nagulat. Alam po ninyo na meron pong nangaral na si Tomas ay nagulat. Noong sinabi ni Tomas ang kaniyang statement of faith, yung pahayag sa pananampalataya ni Tomas ng, uh, sa Panginoong Hesus Kristo, nung nakita niya ang resurrected Christ o yung uh, Panginoong Hesus Kristo, pagkatapos siya'y namatay ay nabuhay mag-uli, nung nakita ni Tomas, pinahayag po niya ang kaniyang pahayag sa pananampalataya na sinabi niya, Panginoon ko at Diyos ko. Pero ang aral po ng, na nakakatawa ay sinabihan si Tomas na nagulat. Kaya tingnan po natin mga kapatid at mga kaibigan kung bakit po ginawang aral ito kahit ito'y pinaka nakakatawa. In John chapter twenty verse number nineteen, ito pong tagpo na ito ay makikita po, babasahin po natin mga kaibigan. Sabi dito, verse nineteen, nang kinahapunan nga ng araw na yaon, na unang araw ng sanglinggo, at nang nangapipinid ang mga pintong kinaroroonan ng mga alagad dahil sa katakutan sa mga Hudyo, ay dumating si Jesus at tumayo sa gitna at sa kanila'y sinabi, kapayapaan ang sumainyo. Sabi dito, at nang masabi niya ito, ay kanyang ipinakita sa kanila ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran at mga alagad. Ang uh, sorry, ang mga alagad nga'y nagagal, nangagalak nang na, makita nila ang Panginoon. Verse twenty, sinabi ngang muli sa kanila ni Jesus, kapayapaan ang sumainyo. Kung paanong pagkasugo sa akin ng Ama ay gayon din naman, sinusugo ko kayo. Okay, sa talatang twenty-two, at nang masabi niya ito, sila'y hiningahan niya at sa kanila'y sinabi, tanggapin ninyo ang Espiritu Santo o Banal na Espiritu.
Verse twenty-three, sino mang inyong patawarin ng mga kasalanan ay ipinatatawad sa kanila, sino mang hindi ninyo patawarin ng mga kasalanan ay hindi pinatatawad. Verse number twenty-four, ngunit si, si Tomas, isa sa labing dalawa na tinatawag na Didimo, ay wala sa kanila nang dumating si Jesus. Dito po sa talatang twenty-four, malinaw na sa pagtitipon ng mga alagad na dumating ang Panginoong Jesus, dito po absent si Tomas. Totoo po na sa isang tagpo na ito ay uh, absent po si Tomas. Ngayon, verse number twenty-five, sinabi nga sa kanya ng ibang mga alagad kay Tomas, nakita namin ang Panginoon. Ngunit sinabi niya sa kanila, malibang aking makita sa kanyang mga kamay ang butas ng mga pako, at maisuot ko ang aking daliri sa butas ng mga pako, at maisuot ko ang aking kamay sa kanyang tagiliran, ay hindi ako sasampalataya. Malinaw na si Tomas ay meron siyang kondisyon upang siya'y sasampalataya. Sa talatang ito, malinaw po mga kaibigan, na si Tomas nga ay dahil siya'y absent ay binalitaan po siya ng isang alagad at siya po ay hindi naniniwala na talagang nagpakita ang Panginoong Hesus. Ngunit meron po siyang kondisyon upang siya'y mapaniwala or maniwala, na ang sabi po niya na makita ang kanyang mga kama, sa kanyang mga kamay ang butas ng mga pako, at maisuot ko ang aking daliri sa butas ng mga pako at saka sa ang kanyang kamay sa kanyang tagiliran. Hindi siya sasampalataya. Yun ang kanyang kondisyon. Nga, ngayon, pagka uh, daan ng uh, pagkaraan ng walong araw, verse twenty-six, at pagkaraan ng walong araw ay muling nasa loob ng bahay ang kanyang mga alagad. At kasama nila si Tomas. Pansinin niyo po, absent po si Tomas sa verse twenty-four nung unang pagpakita ng Panginoong Hesus. Ngayon sa verse twenty-six, present na po siya. No? Hindi po siya absent sa verse twenty-six. Present si Tomas. Nung uh, pagkatapos, dumating si Jesus nang nangapipinid ang mga pinto at tumayo sa gitna at sinabi, kapayapaan ang sumainyo. Nang magkagayoy, sinabi niya kay Tomas, idaiti mo rito ang iyong daliri at tingnan mo ang aking mga kamay, at idaiti mo, mo rito ang iyong kamay at isuot mo siya sa aking tagiliran. At huwag kang di mapanampalatayahin, kundi mapanampalatayahin.
Okay? Kaya nung sinabi yan ni Tom, ni, ng Panginoong Jesucristo kay Tomas, ang sagot ni Tomas, siya po'y sumagot at sa kanya'y sinabi, Panginoon ko at Diyos ko. Ayan. So dito, nung sinabi ni Tomas ito, ang nakakatawang aral ay si Tomas ay nagulat. Hindi po nagulat si Tomas. Dahil kung siya po ay dapat nang magulat, dito sana siya magulat nung panahon na sa gitna, uh, tumayo po sa gitna si Jesus Christ. Sinabi na nga ni Jesus Christ, kapayapaan ang sumainyo. Tapos pagkatapos nung sinabi yan ng Panginoong Hesus Kristo, sinabi niya kay Tomas, kinausap si Tomas, wala na pong panahon ang pagkagulat sa verse number twenty-eight. Ha? Kung magulat man, the moment na magpakita, magulat na. Pero ning kinausap ka na, ay hindi na po yun kagulat-gulat. Number two, meron na pong nagsabi sa kanya, may idea na po siya, ngunit hindi po siya mananampalataya dahil meron po siyang mga kondisyon na tinatawag nating to see is to believe. Kaya si Tomas ay to see is to believe dito sa tagpong ito. Kaya nung nakita niya si Jesus Christ, pinakita siya ng mga uh, sugat sa kamay at sa tagiliran ni Jesus, sinabihan pa niya na wag kang, wag hindi, no, wag kang di mapata, mana, mapanampalatayahin, kundi mapanampalatayahin. Dapat kang sumampalataya. Ngayon, itong verse twenty-eight ay sumampalataya si Tomas. At dahil sumampalataya si Tomas, dahil na meet ang kanyang kondisyon upang siya'y ma, uh, maniwala na ayon sa kanya, makita yung sugat, masuot yung daliri, hindi na niya ginawa, automatic sinabi po niya, my Lord and my God, Panginoon ko at Diyos ko. Ngayon, ipagpalagay natin, ah, atin pong tanggapin muna ng hindi pagsang-ayon kung nagulat man po si Tomas. Ah, e buti na lang merong verse twenty-nine. Nakakatawa pa rin dahil meron pong verse twenty-nine. Dahil kung si Tomas po ay nagulat, ay dapat sinabi ni Jesus Christ, nagulat ka. Nagulat ka lang. Mali ka. Absent ka. Yun sana ang sagot ni Jesus Christ. Pero anong sagot ng Panginoong Jesucristo? Sinabi sa kanya ni Jesus, sapagkat ako'y nakita mo ay sumampalataya ka or sumampalataya ka. Sapagkat ako'y nakita mo ay sumampalataya ka. Mapapalad yaong hindi nangakakita at gayon may nagsisampalataya.
So inari ng Panginoong Hesukristo na yun po ay pagsampalataya, subalit ang mali po ni Tomas ay dahil nakita na niya. Kasi po, ang tunay na pananampalataya ay pananampalataya sa mga bagay na hindi nakikita. Kaya mas mapalad po tayo na kahit hindi natin nakita ang Panginoong Hesus, ha, tayo po'y sumasampalataya sa Kanya na siya po ay Diyos at tagapagligtas. Pero si Tomas, kailangan pa niyang makita. Kaya nakakatawang aral po kung sabihin na si Tomas ay nagulat, gayong una sa lahat ang Panginoong Hesus ay hindi po nagsabi niyan at ang nagulat na si Juan ay hindi rin po sinabi. Pero bakit meron pong mga nangaral niyan? Dahil dinideny po nila ang Panginoong Hesus na siya po ay Diyos. Dahil sa kanilang aral na mali, dahil sa kanilang aral na kakultuhan. Kaya nabuo ang aral na nakakatawa na si Tomas ay nagulat. So ang tanong ngayon, kayo ba ay maniniwala sa aral na yan? O kayo ba ay matatawa? Dahil yan po ay wala sa Biblia, hindi mababasa, at yan po ay isang lapastangan sa apostol na si Tomas na nung nakita niya ang Panginoong Hesus, yan po ay pahayag ng kanyang pananampalataya, my Lord and my God. Maraming salamat po sa inyong panunood.